Sagutan nina Mommy DIONISIA at JINKEE Pacquiao, nauwi sa sakitan. Lalong uminit ang tensyon sa pamilya Pacquiao matapos mauwi sa sakitan ang alitan nina Mommy DIONISIA at JINKEE Pacquiao. Ayon sa ulat, nagkaroon ng matinding argumento ang dalawa sa loob ng bahay na nauwi sa pisikal na komprontasyon. Sinubukan umanong awatin ni Manny ang kanyang ina at asawa, ngunit hindi napigilan ang sagupaan. Mabilis na kumalat ang balita sa social media, na nagdulot ng pagkabigla sa publiko. Sinabi ng ilang saksi na labis ang galit ni Mommy DIONISIA dahil sa isyung pagtataksil ni Jinkee. Samantala, iginiit ni Jinkee na hindi siya papayag na bastusan ng ganoon. Walang malinaw na detalye kung sino ang nasaktan sa insidente, ngunit parehong emosyonal ang dalawa matapos ang pangyayari. Hiniling ni Manny na bigyan sila ng privacy upang maayos ang sigalot. Maraming taga-suporta ang nalungkot sa nangyari at nanawagan ng pagkakaisa sa pamilya. Patuloy pa rin ang investigasyon sa insidente ng kanilang seguridad.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.